Lugar.
Hindi ko pa nakita kanina guys. Gutom naman good. Gutom na kasi. Nagluto pala ako nito guys. Oh. Lutong Pinoy ito guys ha, kahit ang ingredients ay karne nila. Pero lutong Pinoy ito guys. Siyempre Pinoy ako. O, di ba? Filipino. Filipino food. O, di ba? May kanin ako guys. Yan ang kanin ko guys. Luto ko. Ang amo ko nandun sa labas. So, ako dito guys, kailangan magluto din ako sa sarili ko. Hindi pwede na pabayaan yung sarili ko kasi lang, paano na lang pag wala akong energy, di, laki pa naman ng bahay, oh. Laki ng bahay, no. Maan. Ay! Muntik na matagas. Ay, yan guys, ako nagluto nito guys. Ay, hindi ko lang ano guys, nilagyan ko lang ng carrot, oh. May carrot, saka atsal. Green pepper at saka saka may ano, yung parang ano, paluto itong Pinoy guys, lutong Pinoy, oh, di ba? Gutom na kasi guys. Gutom na si Aki. Ito yung natira guys, oh, may natira guys, oh, mayroong natira, oh. Yan. Ito lang, ano, inubos, baka ano, masasabi ng amo ko. Baka pag sabihin ako, ang laki ng kain, malakas ako magkain. <laughs> Pero totoo naman, o, di ba? Ba't natin ikakahiya? Yan. Kasi totoo naman. Kasi kung hindi tayo ganyan talaga, ang mayroong tao na maliit lang kumain, mayroon din tayo malakas, o, di ba? O, nabilong ako sa ano, na malakas kumain, o di, wala tayong magawa. Yun ang binigay ng Diyos, o di ba? O, kahit gaano pa natin na ano, magkain ng maliit, kung malaki tayo, malaki tayo talaga. Malaking tao. O, sarap lang. Kain ako guys, gutom na. Yan lang, yan ang natira guys. Oh. Ayan, problema naman kasi mainit pa. Ayan guys. Luto ako guys. Ay, hindi na ako nagpaalam niya mo. Ah, ba't niya ako hindi na binigyan ng pagkain ito. Umalis sila, sa labas sila kumain. O, di ba? Pero sige na lang, di man na masuko si amo, gikaon man. O, di ba? Gutom doon. Eh, nagluto na lang ako. Eh, mga unta. Ah, shout out pala sa Team One Love. Sa kapatid pa Pabibos, si Sikoy, si Silinki, si Iki, si Elki, o di ba? Sino pa yan? Lahat-lahat ng member ng ano, si kapatid Apa, kapatid Ricky, o di ba?
Sino pa yan? Si Tulpodang. At saka si kapatid Isi. Kala nila, katulong lang ako dito, maglinis lang, hindi ako marunong, o may alam ako dyan. Kahit galing Pinoy ako, may alam ako din ako magluto, di ba? Di lang tayo magchemical kay mayad ng obrahon gid, o, di ba? Yan guys, luto na. So magkain na si Aki guys. Kay magutom na. Bira-bira kaon. Di ba? Bayan ko ang amo kung di siya mag ano. Bahala sanda dyan kung magkaon sila sa labas, basta ako di busog, o di ba? Ay, shout out pala sa kaibigan ko na taga Iloilo ata na si Don Badong. Don Badong, shout out dyan sa imo. Kadto di kay makaon ta oh. Mabira-bira kaon ta di oh. Nagluto ko mo. Ay magutom. O, di ba? Okay. Yan guys. Di na nag ano ta guys. Kaon di. Bahala sila dyan. <laughs> Basta makaon gid ko mo. Di ba? May soft drink pa tani ko. May soft drink pa tana oh. Okay. Naan. Tapos doon ang coke to. Ano pa ginaano na to, ginahulat eh. Kaon na. Team One Love, shout out sa lahat ha, at saka Team Kuruda, shout out. Kapatid na si Ron, si Vicoy Rowena, si, sino pa dyan? Si Kuya Rowena, at saka si Sis Bam. Sis Bam, si Sis Muyan, sino pa dyan? Ay, si Sis Elizabeth. Sis, salamat sis ha. Sis Elizabeth, huwag mo na akong tawagin ma'am. Katulong lang ako dito sa ibang bansa. Nakita ko kasi na, salamat sa pagdalaw mo sa aking mga video ha. God bless sa'yo sis. Balang araw, pagbigyan ako ni God ng mga more blessings, alam ko na kasi sino yung dapat anahan. Bilang lang ako mag-promise. Kasi hindi naman ako, ano, marunong din ako naawa ng, ano, so, more blessing ako, magbigay ako ng mga, ano, kung sino yung, ano. Shout out pala sa, ano, kay kapatid Blessing. Sorry, dito, ano. Kapatid Blessing, salamat sa iyong support, ha. God bless. Salamat sa iyong kabutihan. Sana gabayan kami ni God palagi. Ano ng buhay. At, ano, magandang katawan, kalusugan, magandang kalusugan.
Kain mga kasi. Tama yung hawakan. Bira-bira sa ang karon. Okay. Dahil sila dyan. Sa ako makaon. Guys, so, shout out sa lahat ng members ng Team Kuroda. Sa ano pala, sa ano nila, Ana Kuroda. Founder. Sa lahat-lahat ng Team Kuroda na members, shout out sa guys. Kain na, makaon na ito da. Ay, makaon na ito di. Bye.
Guys, nandito na naman ako ngayon, guys. Kasi tapos na nagkain. Hugas duman plato, guys. Amo ni obra ko di. Ayun, tat. Oh, sorry. Human na ano, guys. Human og ka. Hugas duman ka plato. Ari na, guys. Amo na sa, oh. Diba? Tapos maghugas plato. Oh, pagkatapos magkaon, hugas din plato. Di pabayaan ang mga pinggan na duro lagason. Nabudlay. Duro lagason. O, di ba? Ganito ba kayo, guys? Vlog lang to, guys, ha? Walang kasama. Pagkatapos magkaon, mahugas ka pinggan. Hindi gid pabiyaan, guys, kay maan. Magdamo ang mga plato na hugason kung hindi mo paghugasan. Ito man, di ba? Kailangan hugasan, di ito bayaan kay para way dun na, ano, hugason. Minsan, guys, pag busy ako, guys, grabe, guys, hugason. Guys, mahirap ang buhay ko dito kasi ako lang mag-isa. Tapos, ako ang bahay. Kaya, pag manasa ako sa premiere, guys, hindi pa ako ang makakaya ko na makasupot. Sa totoo lang, guys. Sige lang. Ganito talaga ang buhay. Ganito ang buhay. Buhay katulong. Sige lang. Bahala na sa katulong. Basta marangal. Wala tayong ginagasa-gasaan ng tao. O, di ba? Wala tayong ginapakan. Sumikap tayo ng ano, sa sarili nating apak, o, di ba? Hindi tayo umaasa sa ibang ano, di ba? Magsikap tayo na para matupad ang mga pangarap sa buhay at wala tayong lapak-lapakan. O, lapak-lapakan ha. Masin maguba doon.
Di ano ko na lang guys, di ano ko na lang na hambal ko daw hangag ta, daw hangag ta, daw buknol ta. Basta pawala ng ano ba, good, good vibes lang tayo guys. Para mawala ang ano guys, yung pagod. Kasi ganito kami ang mga OFW guys. Pagod. Daming trabaho. Di ba? Pero hindi ako guys, hindi ako matakot sa ano kasi nandyan si God. Hindi niya ako pababayaan. Alam niya yung mga ginagawa ko kaya kahit anong mangyari, ihumble lang ako kahit na minsan na maano kasi kabalaan ang kabuhi sa tao. O, di ba? Budlay. Yung duro ugalingon. Mabudlay. O, di ba? Kaya, si God lang ang alam dyan. Hindi makaya, iwas na lang guys, di ba no? Kung may mga ano ba, hindi mo alam kung may mga ano sa kabuhi ta, may mga hindi minsan maintindihan. Kasi minsan hindi man perfect ang tao o ano, iwas ka na lang para makano ka sa mga ganyan na bagay. Kaya, ganyan din ang ginagawa ko guys. Kasi itong trabaho ko, di basta-basta. Hindi lang ito ang trabaho ko. May mga alaga din ng mga bata. Ay, naku, buhay. OFW. Kaya laban lang. Si God lang muna. Kaya ako, may mga problema. Ipa-Diyos ko na lang. Kaya sabi ng kapatid ko na pastor nga, ipa-Diyos na lang na. Kung may problema ka, kaya para man sila. Matulog. Oh, hindi man sa cynical tuod man. Man gid natulog si God. Way man na natulog. Gabugtaw man. Galantaw sa aton kung ano aton ginagawa. Uy! Ano? Ano? Ano?